D I Y Motoblog. Morning, good morning mga kamotoblog do. Bali, lalabas ulit tayo para maglalamove, no? Babiyahe tayo, umalis tayo ng bahay exactly eight o'clock ng umaga. So meron na tayong first booking, no? Bali, ang booking niya, Cabiao to Meycauayan. So nung pinuntahan natin sa Cabiao yung, yung pipick upin natin. So mali yung pin location niya mga kamotoblog. So ayun, pagka mali yung pin location at naka-priority yung pipick upin nyo mga kamotoblog, at kukunin nyo yung kukunin nyo pa rin yung ano, yung booking, eh pwede kayo magpadagdag mga kamotoblog. So kung pupuntahan nyo mismo dun sa pick up location, halimbawa, ah, kasi sa akin eleven kilometers away dun origin mula dun sa original na pin location niya. So sablay nga yun. So ginugol ko yung talagang tamang pin location, San Antonio, Nueva Ecija. So mula dun sa mali papunta dun sa tama, eleven kilometers. So mumultiply nyo lang siya sa ano, five pesos per kilometer, no? So bali lalabas siya fifty-five pesos ang dagdag sa shipping fee. So bali nakuha nating uh, shipping fee originally ay six hundred twenty-one plus fifty-five. Magiging ano siya mga kamotoblog, six seventy-six yung babayaran. So na-inform na rin natin yung receiver na yun yung babayaran niya, six hundred seventy-six. Priority siya mga kamotoblog na papuntang Meycauayan. So bali ang naging ano niya ngayon, San Antonio to Meycauayan. Ang shipping fee niya ay six hundred seventy-six. So ganun lang gagawin nyo mga kamotoblog. Uh, i-multiply nyo lang sa five pesos per kilometers kung mali yung pin location, no? So kailangan alam niyo yung layo dun sa maling pin location papunta sa tamang location. So multiply nyo lang ng five pesos. So yun mga kamotoblog, hanapan natin to ng kasabay, no, along the way. So dito tayo dadaan sa ano, Arayat, Pampanga papuntang Meycauayan, Bulacan. So magma MacArthur, MacArthur Highway tayo mga kamotoblog. So hanapan natin ito ng kasabay mga kamotoblog. Update ko kayo mga kamotoblog.
Few moments later.
So ayun mga kamotoblog, update ko kayo, no. May nakuha tayo yung pangalawang booking. So Arayat to Novaliches, Quezon City. So ano lang siya, damit. Pipick upin natin mga kamotoblog, no. Bali seventy-three kilometers ang layo niya mula rito sa Arayat, Pampanga, no. So bali ang shipping fee niya ay three hundred eighty-five. So bali ang mangyayari dito sa pangalawang booking natin, balikan siya mga kamotoblog. So bali madodoble yung pamasahe, magiging seven hundred seventy. So ayun mga kamotoblog, uh, paldo tayo ngayong araw to. Dalawang booking pa lang, paldo na tayo, no. So yun, pick upin ko lang yung item, then diretso na tayo ng Meycauayan, then papunta tayo ng Novaliches, Quezon City. So yun, mga kamotoblog, update ko kayo kung masasabayan ko pa ito na isa pa ang pooling. Salamat sa Diyos. Uh, drop off na natin yung dalawang item. So bali yung yung sa Novaliches, ayun, uh, meron siyang pabalik papuntang Santa Ana, Pampanga, no. So ayun, may pabalik siya. So hindi na siya pinadaan ng, nagkakalaga siya ng three hundred, three hundred eighty-five. Then meron tayong sanang ano, pangatlong booking, Malolos to Arayat, Pampanga. Problema, lahat ng numero hindi natin makontak. So ayun, pinakancel na natin sa pinakancel na natin. Kaya lang, ang problema, na-press tayo, na-press yung account natin. So hindi tayo makapag-booking ngayon. Uh, ten minutes, hintay tayo ng ah, nine minutes yata o ten minutes yung freezing time para makapag-book ka ulit ng panibago. So yung mga kamotoblog, so i-deliver ko lang tong ano, yung yung pabalik papuntang ano, Santa Ana, Pampanga, no, galing Novaliches. So habang hinihintay natin yung pa, yung pangatlong booking, so deliver muna natin ito mga kamotoblog. So yung mga kamotoblog, na i-drop off na natin yung ano, pabalik ng Santa Ana, Pampanga, yung nagkakahalaga ng three, seven hundred seventy na balikan yon, balikan. Santa Ana, Novaliches, Novaliches to Santa Ana, seven hundred seventy. So nakakuha tayo ng pangatlong booking, papunta namang Apalit, papuntang Tarlac City. Side, ayun, side mirror ng sasakyan yung di-deliver natin sa Tarlac City mga kamotoblog. So ito siya. So ang shipping fee nito mga kamotoblog ay four hundred twenty-seven, no. Tingnan natin kung makakapagdagdag, magdadagdag yung client natin, no. Sana magdagdag na para iba tayo pa uwi. So bali pag nasa Tarlac City tayo, handa na natin Zaragoza, San Antonio, then Cabiao na yan mga kamotoblog. So yun, mas mabilis ang pabalik, may shortcut dun eh. So ayun mga kamotoblog, update ko kayo mamaya kung may makakuha pa tayo ng pang-apat na booking. Then kung hindi na, papakita ko na lang yung kinita natin sa buong maghapon na ito mga kamotoblog. So update ko kayo mga, mga kamotoblog.
Kaya mga kamotoblog, andito tayo sa Tarlac City, no. Bali, ne, drop off na natin yung pan-third booking natin, no. Sabi ko sa inyo, magbibigay ng tip si Kuya eh. Bali, yung shipping fee nito, yung galing Apalit papuntang Tarlac City. Ang papasahe nito ay four hundred twenty-seven. Pero si Kuya, ano, ang ginawa niya pamasahe, six hundred fifty. So ayan, ang laki ng tips sa atin ni Kuya, malaki yung dinagdag. So bali, total cash on hand natin. Uh, pakita ko sa inyo mga kamotoblog. So hanap pa tayo ng pang-apat na booking pabalik kung may makukuha. So update ko kay mga kamotoblog. So ayan, unfortunately mga kamotoblog, di na tayo nakakuha ng pang-apat natin booking, no, pauwi ng Nueva Ecija. So bali, papakita ko na lang yung gross income natin dito sa screen. So bali, yung naging gross in- income natin ay nasa two thousand one hundred twenty. So ile-less na lang natin yung mga other expenses natin gaya ng gas consumption, food, saka yung top up. So pakita ko na sa screen mga kamotoblog, be-breakdown ko na rin.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not.
So ayun mga kamotoblog, so napakita ko na yung kita natin sa araw na ito. Unang-una, maraming maraming salamat sa Diyos at binigyan tayo ng magandang kita na maiuwi sa ating pamilya, no. Then huwag niyo rin po kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment at huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.